Hello, hello, cravings! Isa na namang simple lang pero siguradong mapapa-extra rice ka sa sarap ng ating bistek na atay ng baboy. Una nating gagawin, lalamasin natin ito ng asin at saka ng suka para mabawasan ang lansa ng ating atay. Hindi lang atay ng baboy, pwede din tayong gumamit ng atay ng manok at atay ng baka. Hugasan natin ito sa tubig hanggang maging malinaw na yung tubig. Okay na yan. Titimplahan naman natin ito ngayon ng lemon. Kung wala tayong lemon, mas okay kung kalamansi ang ating gagamitin dito. Ang ingredients ilalagay natin sa last part ng ating video. Maglalagay na rin ako dito ng paminta, ng asukal, at syempre ang ating toyo. Mix lang natin ito at ibababad natin to kahit mga 30 minutes. Hiwain muna natin ang ating madaming sibuyas. Pwede tayong gumamit ng pula, ng puti or ng dilaw na sibuyas. Magluluto nga pala ako dito ng optional lamang na fried garlic. Pero kung may time kayo at may garlic kayo, subukan nyo na rin to para mas masarap ang ating bistek na atay. Pagkatapos ng garlic, yung sibuyas naman ang lulutuin natin. Antayin lang natin itong mangamoy at medyo lumambot. Then hahanguin na natin at isusunod naman natin yung ating mga atay. Lutuin natin ng 3 to 5 minutes and then kapag nagmantika na yan, hahanguin na natin. At ang last ay yung ating pinagbabaran. Kung ayaw nyo ng masyadong mamantika, pwede nyo po itong bawasan ng mantika or tanggalin na lang. Then pakukuluin natin itong sabaw ng mga 2 to 3 minutes. Then tikman natin. Kung ano pang kulang, dagdagan na lang ng toyo, paminta, or pwede din kalamansi at asukal. Ilagay na natin ang ating mga atay at yung ating sibuyas. Then another 2 minutes ay ready na ang ating napakasarap na simpleng ulam lang pero siguradong mapapa-extra rice ka. Sana ay nagustuhan nyo ang ating dish for today's video, cravings. Thank you!